Patuloy naman sa pagkayod ang isang babae sa Cotabato kahit pa pinahihirapan siya ng kaliwa't kanang sakit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kahit may mga karamdaman, hindi ito naging hadlang para panghinaan at sumuko ang isang babae sa South Cotabato. Bagkus, lalo pa siyang nagsipag at nagtayo ng sariling negosyo. Siya si Sarida Lumenda, twenty anyos, taga Polomolok, South Cotabato. twenty twenty-one nalaman ni Sarida na siya ay may type two diabetes, U T I at hepatic mass. Pero kahit na nangangayayat at aminadong hindi na kasing lakas tulad ng dati, mas tumibay naman daw ang kanyang loob na lumaban sa buhay. Kaya ang hugot post niyang ito, nag-viral.
Kahit nahihirapan ako, um, mahina yung mga katawan ko. Ayaw ko pong maging pabigat sa pamilya. Kaya ako nagsusumikap na magnegosyo kahit ganito lang ako, may sakit. Um, marami ng problema ang pamilya ko, pati na rin si mama. Kaya ayoko nang dumagdag.
Matagal na rin daw siyang business-minded at siya ang katuwang noon ng kanyang ina sa pagtitinda ng gulay sa palengke. Kaya naisipan niyang ipagpatuloy ang nakasanayan at magtayo ng sariling negosyo. Gumawa siya ng flower bouquet at ipinost ito online. At hindi niya inaasahang maraming tao pala ang magugustuhan ito.
May mga suki na po ako. Uh, bumabalik-balik ng bili. Sobrang laking tulong nito sa akin dahil uh, nakakabili ako ng gamot ko, diaper, pati na rin mga needs ko. Nakakabigay rin ako paminsan-minsan sa pamilya ko, lalo na kay mama. Kapag wala siyang masyadong income sa ano, sa palengke, binibigyan ko na lang pangbayad ng gulay.
Ngayon, bukod sa mga bulaklak, nagtitinda na rin siya ng crochet tulip bouquet, mga accessories at mga damit. Sa mga gustong umorder kay Sarida, P M is the key lang.
Sa mga gustong mag-order ng paninda ko, message lang po sa Facebook account ko, Sarida Enoch Lomenda. Bawat pagbili nyo sa paninda ko, may natutulungan kayong taong malaki ang pangarap sa buhay. Maraming salamat po.
Gusto rin ni Sarida magbigay inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga kapwa niya may karamdaman, na hindi pa huli ang lahat para maabot ang pangarap. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.